Yo mga kahani. Ayan o, yung mga binubunot namin mga kahani. Ayan o. Oh, <laughs> yo mga kahani. <laughs> Grabe no. Nagsunod-sunod talaga yung huli namin. Iyon mga kahani. <laughs> Grabe. Lahat na lang nabunutin natin mga kahani. May laman o. Grabe, ang lalaki ng tilapia mga kahani. Mga dugudog. Yung pulahan, tig-isa mga kahani. Yan, bubunutin tata. Yan, bubunutin nyo. Mga may huli. Ayan. <laughs> Ayun mga kahani. Ang laki na naman oh. Sunod-sunod na yung huli namin dito mga kahani. Talaga. Yun mga kahani. Yan. Talaga hindi na huminto yung ulan. Grabe. Ay. Halos kalahating araw kami nabasa mga kahani. Hindi na natin alam kung anong oras ngayon. Yan, pakita ko lang yung huli namin mga kahani ngayon. <laughs> Grabe. Halos puno na yung bangka. Yo mga kahani. <laughs> Hindi na tayo nag-intro mga kahani. At dito tayo ngayon. Namamasa at umuulan. Yan, binubunot namin yung bukatot namin mga kahani. Ayun o, nakatatlo na kami. Tatay, ano. Yan. Binubunot namin ito at malalim na mga kahani. Mayroon ng tatlo. Oh, thank you Lord. Ayan. At update ko na lang kayo mamaya mga kahani kapag tayo ay maninisid na. In-update ko lang kayo mga kahani at umuulan oh. Dinadaanan kasi ng baha to. Yan, binubunot na namin at malalim na. Yun, at mamaya na tayo mag-intro mga kahani. Yun, at magandang hapon. Yo mga kahani. Ayan o, yung mga binubunot namin mga kahani. Ayan o. Oh, <laughs> merong huli. Ayan. Grabe, ang lakas ng ulan mga kahani. Yung bangka namin oh, halos mapuno na ng tubig. Yan. Bali, nakakaapat na kami mga kahani. Na huli sa mga binubunot namin. Yan, ayun, meron pa na mga kahani oh. <laughs> Swerte ito mga binubunot namin. Grabe. Hindi lang kasi umulan na malakas mga kahani, hindi namin bubunutin ito mga to. Ay, sunod-sunod pa naman yung huli namin dito. <laughs> Thank you Lord. Lilipat namin sa mababaw. Yan. At yun, dalawang sunod yung may huli mga kahani. Binubunot na talaga namin mga kahani kasi hindi na kwan. Hindi na kaya. At bumabahayan kasi yung ilog mga kahani oh. Yan, baka bumaha, madaanan tong ating bukatot, sayang lang. Baling walang mahuli sa mababaw, basta hindi lang mawala yung bukatot. Yun mga kahani, at update na lang namin kayo mamaya mga kahani. Yan, mga huli natin oh. Thank you Lord. Yan, malalim na yung bangka namin.
Yun mga kani. <laughs> Grabe, no? Nagsunod-sunod talaga yung huli namin. Ito mga binubunot namin mga kani. Ayan. Sunod-sunod yung huli. Thank you Lord. Ayan. At yung mga nag-umang dyan mga kani na mga kasama namin, naghihiyawan sila dyan. <laughs> Kasi umulan na naman. Yan, update ko lang kayo mga kani sa ating mga binubunot. Ayan. Kung mayroong huli itong mga to. Oh, walang... Ay, yan naman. <laughs> Swerte talaga mga kani. Oh, thank you Lord. Grabe. Oh, lahat na ng bunutin ko mga kani, may huli. <laughs> Ano? Puro pulahan pa. <laughs> Grabe mga kani. Ayan. Yung mga binubunot natin mga kani, puro may huli na. Kundi lang malalim to mga kani, ito mga binubunot na to. Hindi namin naalisin. Daan kasi ng tubig. Sayang naman mga kani kung maanod lang. Ay, yan mga kani, update-update ko na lang kayo mga kani kapag meron tayong huli na naitataas. Yun. <laughs> Yun mga kani. <laughs> Grabe. Lahat na lang nabunutin natin mga kani. May laman oh. Grabe, ang lalaki ng tilapia mga kani, mga dugudog. Yung pulahan, halos isang kilo yan mga kani oh. <laughs> Ayun pa isa mga kani oh. At puntahan natin, grabe. Kundi lang kasi malakas lumalim mga kani at kung itong umang namin dito, hindi ko bubunutin to mga kani, sayang, huli na malalaki. Ngayon binubunot namin, halos sunod-sunod, ayan huli namin mga kani oh. Ayan, tinatanggal ni tatay, ayan oh. <laughs> Thank you Lord. Kahit na sa huling umang man lang ay humuli. Oh, ayan oh, lalaki. Ayan, natapdi-tapdi ko kayo mga kani. Yan, si tatay oh, <laughs> siya tagatanggal. Sunod-sunod na yung huli namin. Mga kani, yan, bubunutin tatay, yan, bubunutin nyo. Mga may huli. Ayan. <laughs> Ayun mga kani. Ang laki na naman oh. Sunod-sunod na yung huli namin dito mga kani. Talagang lahat ng bubunutin namin, ayan, marami-rami kami bubunutin mga kani papunta sa mababaw. Pero itong sa mababaw, malalim, ilan na lang to. Grabe mga kani oh. Oh, thank you Lord. Ito pa mga kani. Ito, ay magaan to mga kani. Meron dito mga kani. Meron dito. Meron din. Ay, ay. <laughs> Grabe. Lahat na lang ng bunutin namin mga kani, may huli. Ay, no. Oh, thank you Lord. <laughs> Ngayon, hindi natin, wag na natin ipatayin mga kani. Tignan natin itong dalawa. Ay, tatlo pala ito mga kani. Kailan nakalubog na isa dyan. Hindi natin matandaan kung saan yung isa rito. Yung maliit ang tulos.
Oh, bali. Tingnan muna natin to. Ito na to. Baka pati ito mga kahani mayroong huli to. Ay, wala to mga kahani. Ayan. Sayang dyan may isang aji ah. Ito isa. Sana mayroon din to mga kahani. Yung isa mga kahani hindi na namin makita dyan oh, lumubog. Maliit kasi yung tulos noon. Ayun. Kailangan bunutin mga kahani. Ayan, wala to. Yun mga kahani, at lipat tayo sa mababaw. Bunutin na rin namin yun. At update ko na lang kayo doon kung mayroong mahuli. Yun mga kahani, lumipat na tayo rito sa mababaw. Ayan. Pasensya na kayo mga kahani kung malabo yung ating video kasi yan, umuulan. Ito, bunutin natin ito mga tulos mga kahani. Ayan. Ito, may huli ito mga kahani. Ayun, yun, yun, yun. <laughs> Laki na tilapia. Thank you Lord. <laughs> Ayun. Ayun, <laughs> laki. Tignan natin ikat-kat mga kahani. Tignan natin itong mga tulos natin na to. Ayan, kahit bumabagyo, humuhuli. Ito, meron dito mga, ay, meron dito mga kani. Ayun, ayun. Ay. <laughs> Thank you Lord. Thank you Lord. Oh, sunod-sunod talaga. Kailangan namin bunutin mga kani kasi ano yung agos ng tubig oh. Delikado. Delikado yung aming bukatot. Yan. Di baling wala siyang mahuli sa mababaw. Basta't mayroon lang, hindi lang maanod itong bukatot namin mga kani. Yan, binubunot na namin talaga oh. Yan. Yun. Dalawa agad mga kani. Yan, lipat tayo sa mababaw. Yan, at update ko na lang kayo mga kani kapag mayroon. Ayun mga kani, ano. Lumaban na. Yan, lumipat na kayo dito sa medyo mababaw mga kani. Yan. Yan. Ayun mga kani, oh, yun. Ulan na naman. Thank you Lord. Ayun oh. Talagang lakas ng ulan mga kani, oh. Grabe. Kaya pasensya na kayo sa ating video kung medyo malabo. At malabo talaga. <laughs> Ito, binubunot natin itong mga umang natin dito mga kahani. Delikado kasi ito kapag hindi natin bunutin. Yan. Yun, at update-update ko na lang kayo mga kahani. Yun, sana makarami pa tayo. Hindi pa tayo nakapagpandaw sa malalim. Yung umang lang natin sa mababaw itong binubunot natin. Yun, dito sa daan ng tubig. Ayan kasi yung daan ng tubig mga kahani, ano. Sayang kumaanot itong bukatot natin. Woo! Yeah, grabe mga kahani. Talagang nop-nop ito sa Ilocano mga kahani. Yan, lakas ng ulan. Grabe. Nakarami kami kay tatay mga kahani, ano. Yan, nandun. Malalim na yung tubig din. Yun mga kahani.
Sana marami pa tayong mahuli mamaya dyan, pero wala na akong pag-video mamaya mga kahani kasi ilang minuto na lang itong video natin. Magpapandaw pa kami sa malalim. Ayan, at update ko na lang kayo mamaya mga kahani kung mayroon pa tayong mahuli doon. Yun. Yun mga kahani. At ito, tinutugtungan natin itong umang namin dito na bukatot mga kahani. Oh. Kaso lumabo na yung papandawin natin dyan, kaya puntahan na muna natin. Magpandaw muna tayo mga kahani ng bukatot, pero hindi ko na kayo maisasama na magpandaw mga kahani. Update ko na lang kayo mamaya kasi malabo na. At kukanin lang namin, baka sakali na makita pa yung bukatot. At malabo na, yun oh. Yung baha. Yun mga kahani, at update ko na lang kayo mamaya mga kahani. Sana marami tayong mahuli ngayon. Yun.
1 hour later.
Yun mga kahani. Yan. Talaga hindi na uminto yung ulan. Grabe. Ay. Halos kalahating araw kami nabasa mga kahani. Hindi na natin alam kung anong oras ngayon. Yun, pakita ko lang yung huli namin mga kahani ngayon. <laughs> Grabe. Puno na yung bangka. Grabe naman yung huli mga kahani. Bilangin natin mga kahani. Bilangin natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 29, ay, 30 pala, 30, 32, 34, 35 lahat mga kahani. 35 piraso. Hindi natin mabidyohan kasi mga kahani kasi yan, tignan nyo naman mga kahani, sobrang labo. Oh, grabe. Ay. Labo mga kahani, kaya hindi na tayo makapag-video ng maayos kanina. Ayan. Yan, lahat yung huli natin, yung pulahan na tilapia mga kahani, ano. Grabe. Ito, laki ang lapad mga kahani, oh. Oh. Puro pulahan. Yan, tignan. 35 piraso mga kahani. Ay, ano. Hindi na ito yung ulan. Grabe mga bukatot namin dyan sa malalalim. Yan, mga nalunod na. Ay. Grabe ang lamig. Ganito pag ganito kami talaga kapag mangingisda mga kahani, kahit umuulan yan. Grabe, talagang sakripisyo. Okay na lang at marami tayong huli. Ano? Thank you Lord. Yun o. Oh. Ayos. Dami. Yun mga kahani, at wala tayong intro kanina mga kahani yan, pero mag-outro tayo ngayon. Yun mga kahani, at hanggang dito na lang po yung aking video mga kahani. Maraming maraming salamat sa panonood sa Jessie Adventures. At sana lagi nyo suportahan mga kahani, para huwag nyo po sana skip yung ads mga kahani para tulong nyo po sa amin. Yun, at nakikiusap po ko sa inyo mga kahani na pa-like and share naman po ng aking video at pa-subscribe. Yun. Yun mga kahani, at magandang hapon sa ating lahat.